Isang Memorandum of Understanding ang nilagdaan ng DOST at ng Esports World Federation na layong palawakin pa ang esports sa bansa. Si Rod Lagusad sa detalye.
Sa patuloy na pagkakaroon ng mga makabagong teknolohiya, hindi maikakaila ang mabilis na paglaki ng industriya ng esports sa bansa. Dito sa Pilipinas, nasa 43 million active gamers ang meron. Patuloy na lumalaki mula pa noong 2017 ayon sa Department of Science and Technology. Mula sa $1.26 billion na kita mula sa video games market sa bansa noong 2020, $900 million ang mula sa mobile games. Tiyak na may market at may malaking oportunidad para dito. Tinututukan ito ngayon ng DOST kasama ang pagsuporta sa creative industries kung saan kabilang ang gaming industry. Layo ng paglagda sa Memorandum of Understanding kasama ang Esports World Federation o ESWF na magamit ang potensyal nito.
With the rapid global shift to ICT and the digitalization phenomenon, esports will definitely continue to be on the rise, not just for entertainment and recreation, but more importantly, energizing the economy, particularly in providing jobs for players and organizers, and many other sectors like the developers.
Kabilang na dito ang mga nasa game development, game design, animation at iba pa. Ayon sa kalihim, makakatulong ang ESWF sa pagdevelop ng kaalaman ng mga researcher pagdating sa industriya at kung paano makakapenetrate o makakapasok sa industriya at maging sa global market.
We can unlock the full potential of esports as a driver for technological growth and development in the Philippines. The esports industry relies heavily on cutting-edge technologies to enhance player experiences, improve performance, and ensure fair competition.
Samantala, binigyan din ni Secretary Solidum ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga enterprise o negosyo mula dito na maaaring mapagtrabahuan ng mga Pilipino na makakatulong para maiwasan na maabuso ang kanilang creativity o talento sa industriyang ito.
Maraming opportunities, and that's why we are inviting the universities to work with us, because the more brains we have, the more ideas that we can actually develop to support the industry. Untapped pa ito. No, this is an untapped industry where I think we can really harness the potential of Filipinos.
Kaugnay nito ang pagsuporta ng DOST sa mga state universities and colleges sa pamamagitan ng pagpondo pagdating sa research and development sa digital sports at digital game development. Bukas din ang kagawaran para sa pagsumite ng mga proposal na maaaring mapondohan. Bahagi din ng tulong ng DOST ay ang mapangalagaan ng intellectual property ng kanilang mga likha. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.